Boy, Punta ka dun.
Yan. Naka-play yan?
Oo.
Okay, so pupunta tayo ngayon sa may resort para mag-training ng volleyball.
Boy, outfit check.
Outfit check.
Yes. The Crocs.
The Crocs.
Outfit check mo muna ako, boy.
Oh, outfit check. Fit check.
May sakit.
Fit check na may sakit pero magba-volleyball.
Boy, challenge.
Ah.
Kunwari, ano, Project to.
Ano? Ay, oh, sige.
Interviewin mo yung mga Sure ka.
Ah, sige. So, naka-interview na tayo ng civil, ay, civil, ng Aero Eng. Tapos mag-interview pa tayo ng ibang course. Konting interview. Project kan lang po. About sa subject lang po. Kung ano lang po Yung pinakamahirap, tas kung bakit po.
Sabi mo subject.
Yun lang.
Tanong mo muna ano course nila, boy.
Ay, anong course po pala? Ay, yung tourism.
Oh, pinakamahirap. Tapos yun na lang.
Yan po.
Hindi, kahit isa lang.
Opo, kahit isa lang.
Ano, sa life ba or sa
Kahit ano na lang.
Hindi, sa course nga nila.
Ay, sa course po pala. Oh, madali daw lahat.
Ay, madali daw lahat. Agoy. Sige po, thank you.
Sige po, okay na po. Thank you po. Thank you po sa time. Oh, challenge accepted. Challenge accepted.
Okay.
Challenge accepted.
Yo.
What's up, what's up, what's up, home?
Boy! Boy, bilisan natin, tanga. Hindi natin alam yung ano. Yung... Saan na yung ano, boy? CBR 1000 mo? Motor check.
So, ito yung kan natin. Raider 150,000.
Kayang ano, humabol ng ano to, boy?
Ng kuliglig.
H2R.
Kaya. Basta naka-parking.
Asan na yung ano, boy? Shifter.
Ayun na. Yung shifter natin, oh.
Shifter check.
Shifter check.
Walang kawit.
<laughs> Tornilyo lang.
Boy, ano?
So guys, nandito tayo ngayon sa may court. Hindi ko alam kung anong lugar to. Nagte-training kami ng volleyball.
Hey, sarap. Yo, what's up, friends? Daily Vlogs.
Hindi, daily vlog siya lang.
Si Kagawad.
Ito yung kapitan, tapos ito yung kagawad.
Kagawad nga po.
<laughs> Ang basketball girls.
Sarap.
Pag-serve. Kung paano mag-serve.
Pag open, dito. Surin mo na nasa labas ko. Before ng ano, antena. Yun. Pag open quick naman, tulak mo gano'n.
May natutunan na tayong kung paano mag-set.
Sige, papalo ako.